Hello sa atin mga kaibigan, kamusta po kayo? At si Baste Duterte naman po ang pansinin natin at uh, nangangalap na naman po siya ng uh, mga taong pwedeng mauto po. Ha? Ng pwedeng, uh, alam mo yun, madaling makuha ang simpatya, mga kaibigan. Panoorin po natin ang video at uh, opinion na natin kung uh, tama ba yung claim niya, uh, yung kanyang gusto mangyari na dito litisin ng kanyang ama.
Mga kababayan ko, ang tatay ko ay binigay ng Administrasyong Marcos sa I C C at ngayon ay nasa Netherlands. Si P R R D ay isang Pilipino. Si Rodrigo Roa Duterte ay dapat, kung may haharapin siyang kaso, ay dapat dito sa lupa natin, dito sa Pilipinas. Magpapasalamat ako kung nakikinig ka man nito ngayon. Ibig sabihin ay sumusuporta ka at uh, nananalangin din na makauwi yung tatay ko dito sa Pilipinas. So, maraming salamat sa inyo at uh, kailangan namin kayo sa laban na ito. Hindi namin kaya kung wala yung wala kayo mga Pilipino sa likod namin. Mabuhay kayo at maraming salamat. God bless you all.
Ngayon mga kaibigan ha, yun daw mga Pilipino sa likod nila. Para malabo yun ha. Lagi naka, na, lagi naka-front ang mga Pilipino sa harap nyo. <laughs> Hindi hindi kayo ang nasa harap, 'di ba? Kayo yung nasa likod. So balikan natin mga kaibigan na tama ba na ano, tama ba yung ano ni Baste kaya? Ito opinion lang natin mga kaibigan ha. Tama ba na dito litisin yung kanyang ama? Ha? Tama kaya? Sa para sa akin po kasi mga kaibigan, ano eh, hindi hindi pwede dito talagang litisin mga kaibigan. Hindi pwede. Hindi kasi ano eh, hindi kasi pangkaraniwan yung uh, crimes against humanity, di ba? Malawak po talaga ang saklaw ng anong yan eh, ng uh, kasong yan. Hindi yan parang yung isang beses lang nagawa, isang araw lang nangyari. Hindi po ganoon mga kaibigan eh, di ba? Systematic yung uh, nangyaring pagpatay, mga pagpapahirap, uh, mga pang-aabuso. Kailangan dyan na isang korte na talagang yun yung specialist po nila mga kaibigan. Ah. Hindi simpleng kaso kasi na ano lang to eh, di ba? Isang komplikado to na dapat uh, resolbahin ng isang uh, isang korte talaga na ganun ang kanilang uh, expertise. Hindi ito pwedeng ano eh, yung sabi simpleng paglabag ng batas lang, hindi eh.
Maraming ano eh, maraming kailangan kang uh, siguraduhin dito na alam mo yun, tama ebidensya, yung mga tao ba talaga yan ay uh, biktima, di ba? Alam mo yun, mas mas hihigit do sa normal na kaso mga kaibigan eh. Mas hihigit do sa parang pangkaraniwang proseso ng kaso. Di ba? Ng uh, simpleng pagpatay. Hindi ganun po ang ano eh, ang crimes against humanity mga kaibigan eh. Kasi sistematiko nga siya. Eh. Yung nga, may batas, di ba? Nagpalabas siya ng war on drugs na policy, tokhang double barrel. Oh. Paano mo sasabihin na ano yun, simple yun, hindi simple yun. Pag-aaralan ng I C C yung kung yung batas bang iyon na ipinatupad ay talagang uh, legal na polisiya. Nararapat ba yun? Na, natatama ba yun sa konstitusyon ng, Pilipin- ng Pilipinas? So mga ganyan mga kaibigan eh. Di ba? Saka hindi kayang humawak ng uh, mga korte natin dito ng, ng kasong yan. Ako, napaka-komplikado mga kaibigan. Komplikadong paglilitis yan. Diba? Ang, ang korte natin dito punong-puno ng backlog na kaso. Napakadaming kasong hindi pa nadidesisyon, di, di, hindi pa nadidesisyonan. Uh, napakadami. Yung, yung mga hukom po natin mga kaibigan, hindi po siguro sila ah, pamilyar o sanay sa paghawak ng mass killings. Ah, yung talagang maraming namatay. Ah, yung mga state-sponsored na violence. Wala pa po kasi dito sa ating ganyan mga kaibigan, maliban dun sa uh, sa Ampatuan eh. Uh, maliban dun. Uh, saka dun sa Mamasapano case. Eh, kaya lang wala nang mahatulan dun mga kaibigan. Di ba? Walang nahatulan dun kasi teritoryo ng ano eh, teritoryo. Ibang klaseng teritoryo na nasa loob ng Pilipinas yun na may sarili silang batas dun eh. Yun ang mahirap. Di ba? Kaya komplikado po talaga itong mga ganitong kaso na kung, kung mga huwes natin ang pahahawakan dito, eh hindi po mga kaibigan talaga sabihin natin na magiging uh, maliwanag ang isip ng huwes kasi napakalakas ng impluwensya ng mga Duterte. Uh, matibay po ang mga Duterte pagdating sa kasuhan. Uh, yung mga E J K na yan, baka pumatak lang sa simpleng ano yan. <laughs> Pambubugbog. <laughs> Di ba? Malaki kasi sa, ang sakop ng power ng mga Duterte pa mga kaibigan. Kaya yung, uh, yung mga kasama ng ni Digong na P N P at A F P, nandiyan pa rin sila. Di ba? Pwede nilang ano eh, pwede nilang uh, i-bully yung mga biktima. Di ba? Baguhin yung mga ebidensya, kunin yung mga ebidensya. Oh. Hawak pa rin kasi ng mga Duterte mga kaibigan ng ano eh, maraming, alam mo yun, maraming maraming sangay ng ating lipunan. Yung mga Judiciary, o, ang pulis, may mga alyadong congressman pa rin. Diba? Kaya mahirap mga kaibigan na yung mga testigo ay nanganganib po ang buhay niyan dito sa atin. Pag si Duterte ay dito pinabalik. Napakadali na namang ano eh, napakadali namang unawain na eh. Diba? Kakatayin ni Duterte mga kaibigan yung mga biktimang yan. Maniwala po kayo sa akin. Kakatayin nila yan, hindi mananalo yung mga yan. Ah, sa I C C, kung yan yan dadalhin, ay makakapagbigay po ng tunay na hustisya, mga kaibigan. Ah, wala diyang implu-impluwensya ni Duterte. Ah, hindi yan katulad ng local na batas natin. Ah, iba yung kaso ni Duterte mga kaibigan. Pumapasok yan sa genocide, war crimes, di ba? Matindi. Ay wala pong korte sa atin ang alam mo yan pwedeng humawak niyan. Kakaiba nga kasi mga kaibigan eh. Ibang klaseng ano, ibang klaseng uh, kaso yan. Diba? Tamang-tama ang I C C dahil ito ang may kapasidad lang. Karanasan, di ba? Mga jurisdiction, no? Sa paglilitis ng ganyang kaso. Kaya tama yung ginawa ng mga biktima na doon nag-apply. At yun ay sinusunod lang ni B B M, ha? Hindi niya kinukontra yung mga biktima kasi hindi, wala namang partisipasyon si B B M dyan mga kaibigan eh. Ha? Kung sinasabi ni Digong, uh, ni Baste Duterte na pinadala daw ni B B M, malabo po yun. Walang connection si B B M sa I C C. Wala siya kahit anong impluwensya doon. Paano mong sasabihin na ipinadala niya? Di ba? Paano, paano sisip? Walang kapangyarihan yung president sa pagpigil ng I C C. Di ba? At hindi naman talaga sabihin natin na exempted ang mga ang mga members at dating members ng I C C sa international law. Hindi po. Diba? Pag ikay nagkakaso ng ganyan na katindi, ganyan kabigat, hindi ka exempted sa international law. Kagaya ni Duterte mga kaibigan. Ha? Ang problema kasi, ha, hindi iniisip nitong si Baste Duterte na yung ama niya ang gumawa ng peligro sa sarili. <laughs> Yung ama niya ang gumawa ng kapahamakan. Sisihin niya yung ama niya. Huwag niyang hikayatin ng mga tao na mag-aklas. Diba? Tatanggal-tanggalin niya sa I C C. Bakit niya tinanggal? Anong dahilan? Na nagtataka ang politiko sa kanya. Yung buong Senado nagtataka sa kanya nun eh. Ba't niya tinanggal yung I C C? Ba't tayo umalis dyan?
Eh, di ba? Oh. Yung gobyerno ni B B M hindi yan nagbigay ng malino na kooperasyon sa I C C. Oh. Ay kahit pa siguro sinong lawyer, papuntay mo si Panelo doon at magtanong, kayo ba, I C C judges, ay nakipag-cooperate sa inyo si B B M? Eh wala po siguro silang maisasampal kay Panelo na ebidensya. Ha? Walang maisasampal kay Panelo na ebidensya. O yan, ang ebidensya o. Nakipag-cooperate sa amin si B B M. Ay wala po ganun mga kaibigan. Ha? Walang mahahanap na ebidensya yung mga yan na si B B M ang nag-utos na ipasakay. Ha? Si Duterte doon. Si Torre po ang, ha? Ang nasa jurisdiction niya yun dahil pulis sa pulis po ang usapan mga kaibigan. Ha? Tulad ng isang araw, may, may nailigtas ang Interpol natin. O, sa Thailand, mga kaibigan. Maraming nailigtas na Pilipino. Kung hindi makikipag-cooperate tayo sa Interpol, mga kaibigan, ay kawawa po ang ating mga kababayan. Ha? Kawawa po, di ba? Anong sasabi-sabihin, dayuhan na ibinigay natin sa dayuhang gobyerno? Hindi po gobyerno ang I C C, mga kaibigan. Independent na korte po yan. Ha? Independent na korte. Kaya sasabihin, isinuko ni B B M sa I C C. Nako, may sarili pong proseso ang I C C. Gumagalaw yan ng hiwalay sa gobyerno. Ha? Walang kapangyarihan po, ha? Walang kapangyarihan si B B M, ulit-ulitin natin, na makialam dyan sa I C C. Si Trillanes ang kanilang tanungin, mga kaibigan. <laughs> Ha? At si Trillanes kasi ang pumunta doon. <laughs> Siya yung nakipag-diplomatic na usapan doon sa I C C. Oh. Diba? Siya yung nagsampa ng kaso. Oh, dala-dala niya yung kanyang mga basihan. Ha? Ay si B B M, ano si B B M noon? Wala pa. Wala pa siya noon. Oh. Kaya napakalabo po ng sinasabi nitong si Baste Duterte, ha? Na talagang si B B M daw yung binigay. Mga kaibigan, wag na kayo maniwala diyan kay Baste Duterte. Di ba? Huwag na kayo maniwala diyan. Walang basihan ang sinasabi niyan. Hindi po kontrolado ni B B M yung desisyon ng I C C. Diba? At saka, kung talagang inosente baga, walang ebidensya ng patayan, walang ebidensya ng pag-utos, ay di harapin ang kaso. Anong mahirap? Ha? Anong mahirap sa inyo? Diba? Kung talagang inosente, hindi dapat matakot sa kaso. Kung walang kasalanan, ay kayang-kayang ipagtanggol, napakadali malampasan ng proseso.
Di ba? Hindi naman sabihin natin na, oh, dati kang presidente, immune ka na. No, hindi, hindi po pwede yun. Harapin niya ang kaso. Yun ang pinakamahalaga. Di ba? Kaya mga kaibigan, kung ano man ang pagdadrama nitong si Baste Duterte, ha, ay wag na po kayong maniwala. Di ba? Dahil kung masusunod yung gusto niya, wala pong neutral na korte dito sa Pilipinas na makakapag-handle ng mabuti. Magiging lutong Macau ang hustisya po sa ilalim ni Duterte, mga kaibigan. Diba? Hindi yan siseryosohin ng korte, yung mga extrajudicial killing cases. Nako, hindi yan, hindi siseryosohin niya, sa takot na lang ng mga yan. Dalawang matatakot dito. Yung mga, yung mga hukom na hahawak niyan at yung mga testigo, pati biktima, lahat na. Patatahimikin niya mga, mga kaibigan, ha? Patatahimikin niya sigurado. Gagalaw at gagalaw dyan ang perang dinugas ni Duterte, mga kaibigan, para manipulahin ang investigasyon. Oh. Di ba? Ay, nung panahon niya, wala namang independent investigating body na nangyayari nun eh. Buti nga dumating ang I C C, pasalamat na nga lang. Oh, na dumating yan. Wala naman nag-iimbestiga eh. May nag-iimbestiga noon, ha? Si Chief Justice Sereno sa War on Drugs, pinatanggal niya. Pinatanggal niya si Justice Sereno. twenty seventeen, nag-iimbestiga siya. Anong ginawa ng Senado? Pina-impeach. Diba? Ganyan kawalang hiya, mga kaibigan, si Duterte. Ha? Ganyan katindi. Ha? Ganyan katindi yung kanyang kawalang hiyaan. Yung, yung Chief Justice na nag-iimbestiga sa kanya ay pinatanggal, pina-impeach. Oh. Tapos sasabihin nyo ngayon, dito gagawin? Nagpapatanggal nga ng Chief Justice. <laughs> Diba? At nung dumating nga yung I C C dito, ha, mag-iimbestiga, eh, binalak naman din ni Duterte, mga kaibigan. Oh. Kaya talagang ano, walang, kung walang kasalanan si Duterte, bakit siya takot na takot na maimbestigahan? Pinuwersa niya ang I C C na alisin, ha, twenty nineteen. Mas ano, masigasig niyang pinatanggal. Ah, iniwan na parang ano mo yun, yung accountability, wala na siya. Diba? Tinanggal niya yung kapasidad ng Pilipinas, ah, na mapatunayan yung mga crimes against humanity na nangyayari. Dahil nga napakalakas niya. Diba? Napakalakas ng kapangyarihan niya at ang daming nauto, daming nabudol. Diba? Napakadaming nabudol. Ang lalakas ng allies niya nung panahon niya. Nasa posisyon lahat sila. Ha? Deny siya dito, deny siya doon. No? Diba? Fake news dito, fake news doon para mawala yung uh, interest ng publiko.
Ganyan katindi mga kaibigan ang mangyayari kapag dito yan nilitis. Diba? I C C lang ang may kakayahan na magbigay ng makatarungang hatol. Diba? I C C lang, hindi tulad ng korte sa Pilipinas, ha? Na madaling maimpluwensyahan ng politiko. Ha? Selective justice kasi dito sa atin, di ba? Pag may pera, ay di, ano, okay lang. Pag may kapangyarihan, mayayaman, nako, nakakawala. Diba? Kaya walang katiyakan po ang mangyayari kapag si Duterte ay dito lilitisin. Diba? Kasi talagang ano naman mga kaibigan, may napakalaki pa rin kapangyarihan ng mga Duterte clan. Diba? Nasa posisyon pa rin sila. Madaming kaalyado kaya may posibilidad talagang gamitin ang kapangyarihan para maapektuhan ang kaso. Oh. Walang proteksyon ng korte sa mga political interference na gagawin niya sa takot na nga lang ng korte mga kaibigan. Kahit paanong high profile yan, ako. Hindi dyan ano, sasabihin mo nga titindig ang Supreme Court. Nako po. Malabo yan mga kaibigan. Malabo yan. Sa I C C, wala dyan mga presidential pardon, special treatment. Oh. Diba? Wala dyan sasabihin mo na Duterte, kailangan nga ganito, kailangan ganon. No. Walang treatment dyan. Ha? Kaya, kung may kasalanan si Duterte, kung wala siyang kasalanan, aba, talagang dyan dapat sa special court na yan gawin yung paglilitis. Mas credible lang I C C sa ganyang klase ng kaso. <laughs> Oh. Malalaking kaso yan na hindi yan kayang i-handle dito sa Pilipinas. Diba? Kung isang simpleng matandang judge lang ang hahawak niya, ay pipiliin niyang manalo si Duterte. Yan ang hindi naiintindihan ni Baste Duterte. Ah, ang I C C ay crimes against humanity, hindi isang kasong ano, humahawak ng kaso lang na parang pipitsugin. Oh. Diba? Kaya kung sino man ang uh, nakakapakinig ng kay Baste Duterte panawagan na yan, eh, wag na po kayong maniniwala mga kaibigan. Ha? Unang-una, dapat si Duterte ay sa I C C kasi patas at walang bias doon. Diba? Protektado ang mga testigo. Nakatago pa mga testigo hanggang ngayon mga kaibigan eh. Diba? Yan ang kapasidad ng I C C, yung batas, yung uh, paglabag sa batas na yan, ang crime against humanity. Oh. Maliit ang political interference dyan. Hindi yan makakay. Mga Kakampink uh, politiko dito ni Duterte, nako, malabo mga kaibigan niya maka-impluwensya doon, di ba? Oh. Hindi mababaliwala po, ha? Hindi mababaliwala yung file ng kaso dyan. Kaya magtiwala po tayo, ha, na yan ay mahahatulan ng balanse, mga kaibigan.
Magkabilang side na Duterte at mga biktima, mahahatulan niya ng maayos. Ah, may new ano kasi, neutralize kasi ang mga yan na nanggigit na sila, ano. Anong anong kinalaman ng mga nung judges na nasa Mexico at uh, galing uh, Africa, mga kaibigan, 'di ba? Mas maganda yung ganun, 'di ba? Kaysa yung kapwa mo Pilipino ang uh, hahatol at uh, alam mo yon, nandiyan pa yung mga emotional na ano, 'di ba? Pagkaantig, pagkaawa, 'di ba? Ay, yung mga yon, wala yung pakialam sa atin. Ang habol lang ng mga yon, yung kanilang karir na makapagbigay ng tamang desisyon. Oh. Ay dito sa atin, pera ang umiikot. Oh, hanggang dito lang mga kaibigan, tayo nag-opinion lang dito at matagal nating hindi napapansin tong si Baste Duterte. Matagal na tong, uh, alam mo yun, napapapansin. At uh, kung ano man ang mangyari, ha, ipagpa, ano natin, ipagpasa Diyos na lang natin na manaig yung katarungan mga kaibigan. Ha. Tama na yung mga rally-rally na yan, napapagod lang kayo dyan. Diba? Mga, tama na yung mga pag-aaklas nyo para baga namang uh, may nangyaring maganda sa buhay nyo ng panahon ni Duterte. Wala din naman. Ha? So hanggang dito na mga kaibigan, salamat po. Maraming salamat sa pagsuporta sa ating munting channel. At hanggang sa muli po, maghahanap po ulit tayo ng topic na pwede natin pag-usapan. Maraming salamat. God bless po.